Mahirap ba pakainin ng gulay ang mga anak ninyo? May i-share ako sa inyo na recipe na tiyak ako na mapapakain mo sila ng gulay. Itong recipe na ito ay pwede sa kahit anong gulay ang meron kayo sa bahay. Kaya ihanda nyo na ang mga sangkap at tayo ay magsisimula na. Una, gagawa muna tayo ng kanyang batter mixture pang coat ng ating mga gulay. Sa bowl, naglagay ako ng 1/2 cup na harina, at 1/4 cup na cornstarch. Lalagyan rin natin ito ng 1 teaspoon baking powder, at timplahan ng pampalasa. Naglagay rin ako ng turmeric powder pero ito ay optional lang. Haluin lang, at maglalagay na tayo ng tubig. Sa paglagay ng tubig ay tansyahin lang, paunti-unti lang sa paglagay hanggang sa makuha ang tamang consistency. Yung di medyo dry, at di rin medyo malabnaw, sakto lang. Itong recipe na ito ay pwede pang merienda, at pwede rin gawing ulam. Kaya tiyak akong magugustuhan ng mga anak ninyo ang ganitong pagkakaluto sa gulay. Kapag okay na ang batter ay set aside muna ito. Kanina pala ay hiniwa ko na itong talong at binabad sa tubig na may asin, para hindi masyadong mangitim. Balatan ang mga talong at hiwain ng pahaba, ganito kakapal at kalaki, parang singlaki ng french fries. E-coat ang mga talong sa batter mixture na ginawa kanina at ready to fry na ito. Pwede rin ito sa mga paborito mong gulay katulad ng kalabasa, carrots, pwede rin sa okra, at sa patatas. Prituhin lang ito hanggang sa maluto at mag-golden crispy brown.
Pwede ko bang malaman kung taga saan ang mga nanonood sa akin? E-comment mo ang iyong lugar. Maraming salamat sa suporta.
Sobrang bango nito dahil sa turmeric na nilagay ko, dagdag lasa at kulay sa talong fries natin. At once na maluto na ito ay hanguin ito at lutuin pa ang iba. Nung niluto ko ito ay saktong hapunan na, masarap rin ito sa kanin, kaya kung naghahanap ka ng iba pang luto sa talong ay e-save mo lang itong recipe na ito, at lutuin mo ito sa susunod na bibili kayo ng talong. E-drain ang excess oil, bago ipakain sa mga bata. Sa itsura pa lang ay aakalain mo talaga na french fries ito, crispy outside at malambot inside. At syempre hindi mawawala ang ketchup as ay dipping sauce. At ready to serve na ang ating talong fries o eggplant fries, crispy outside, malambot inside, perfect sa mga pihikan ng mga bata. Pwede mo rin ito sabayan ng mainit na sabaw sa kanin, pwede rin sa mga iba't ibang klase ng gulay katulad ng kalabasa, sayote, carrots, repolyo, patatas at iba pa. Hindi mo talaga aakalain na talong ito, sobrang sarap, pati ako ay naparami ang kain nito.
So yun lang po at maraming salamat sa panonood.
At kita-kits sa susunod nating pagluluto.